Okay, magandang araw po sa lahat. At ngayon po, tayo po ay mangunguha ng tubo ni Beatrice. O, punta po kayo dito. So, mapapansin nyo, tatlong buwig ng ano yan, ng tubo. Kasi po si ang aking asawa po, di pa nakakatikim kung papaano ang tubo. Ang tubo, ibig sabihin nito, marami itong benefits din. So, baga natural sugar siya. Tapos ang gagawin natin dito, kasi ang asawa ko po, di pa po siya nakakatikim ng tubo. So ang gagawin natin, dapat po yan sa may sanga. Dito ma, dito, dito, dito. Dapat yan ay dito. May, may natubo eh. Siguro man, ito, ito malaki-laki. Ito, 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 ito. Dapat. Ah! Yun. Ah! Ah! Siya. Mm-hmm. Yan. So kung mapapansin nyo, medyo yan mahal. Ah. Kasi baka makano to ng kamay. Yan. Kasi baka makaano. So kung mapapansin nyo, ito po yung tubo. Sa Tagalog. Tagalog ng tubo, mahal.
Tubo.
As English, sugar cane. Yan. At ang ating bisita ay hindi pa po nakakatikim nito. Yan. So kung mapapansin nyo, ito po ay tubo sa aming bakuran. So meron tayong nakuha. Pag nagtatanim yan, dapat may mga nodes. Ito yung mga nodes. Tapos may ugat, tutubo na yan. Medyo napinsala yung ugat eh. Pero tara, tingnan natin. Okay, ito na yung tubo na na-harvest natin doon sa tubuhan ni Beatrice. Ang gagawin natin, ito tayo start. Yan. Para matamis-tamis. Tapos ang gagawin natin, Mhm. Okay. Mas matamis ito yung malapit-lapit sa puno. Nandun, ito may mga langgam na nga agad eh. Ay, kaya pala bahay ng langgam yung ating napuntahan pala. Hmm. Okay. So ang gagawin natin, lipat tayo ng pwesto. At nasa, nasa ano yung mga langgam. At masakit yan mahal mga gat. Dito. La. Okay.
Ito na yung ano, sugar cane, tubo. So, tikman natin.
Tubo.
Ito yung ano, pinagpaguran ng aking mahal na asawa. Tikman natin. Kakagatin ko lang. Pag nakagat nyo, tas parang may masisipsip kayong matamis, na matamis na matamis, parang matamis na pakwan. Para siyang pang dessert na.
Mm-mm.
Tamang-tama.
Yan yung ginagawang asukal.
Natural. Mm. Mm, yummy.